lo two seventy five 75, August 31, 2020, 24, I-I-I-P-P, M-I-R-S-P, Senior 5, Itinaga, Tiamat,

katulagan ng buhay. Dahiti yung sersabi, yung siguro na naunimek o wante aktibidad di kanwana. Ikan na tao di kaya. Pamati ka sa mga katulagan ng pamati di supportanin. Di supportanin nga na i-reserva ka sa Kinuna, kanta amat katina sa puna ng anak. Mangibiglay na kita'y komporte may papatitipitan na panagaya titawen ko tibalakan titaan na padas mo na maging maging ko tito ngayon karagiti ka sa ulan na solusyon ko Tinagal ng panagamang at katangkala na ang buker nga naman mo tiagbalin ngayong pabigat at naman mong mapamali. Nasaan mo ang buker kinunahan? Nasigurado ti pa ito na naiipagkita as nais mo na ngayong pabigat at panagagas. Di surat kinagbuker na napasker. Isurat ang tao nang karakaan karakaan di ka basa tuladagid niya Espiritu na nabukin di ka darse araw bide ipapadge na nang manakabali di darusan at dinakay Tiyan pa rin nga pa rin ko kaso lagi abangan ka dagse ti pambara, ti agbalin nga balay ti kanta. Dagiti da akin, ng isuro ti pinagripan agwalo, pinagusto ng ipakamu, nagbukod, nagbuken kenyana. Amen. Panagagas ti kankain nga dawag ni, ti talusan na na, Isuwa na pagkain na gloria Espiritu ti pinapay, pinaginpag ti patpagin ng pamati, ti rinibog ti rinak tinakanta. Amen. Nagkukuwag ng simbaan tuwal ng pinakanta inaamis ng pamati. Kaya ti plano na virtual teginan na teginan na natakot kasanuto pamati ato. Amen. Dahil ko, tu ang im, sumbat ti Diyos, ti lima na kina Diyos, ti misteryo, nga panaka tong para tinubina, nga baligi, sagrado pasang. Nakita, nakita Yabingay, kadalasang ngisumpat timang simbi, bamba na to. ama ni ng pala-gi, pagalang taka na obiyat, obiyat, di atama ni tay na sao, kada kami, di pesto ng ni. di na ite. Ekastamin Pinagbano EIHSB i ko po ma ngata Nga ka Karagiti Karagiti Hindi ka na isaw Iso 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 puno Pinagtal na, itinaklike, ti ginagawa mo, disen, nga, nga nagtawag, nasukot tinata na, tinatali, nga di, nga di to'y, di mapisi, nga pinaklike, di yata, nga Diyos di puno, nga gabo, pinagpakawa, nga, nga pinagpakawa, ti agtapo nga nabili ti nadusani na na ti wano ng Isang kaya na hindi panawin Adam ti agtapo ng patay ti umuna ng ng tawin. Nagpapesa, karen tume, ken klami. ti tunuk mo, tawe ngalupo, ti ila, ena siku, ti agami, nga naada. Ti pitu abilidad, ti kawes, na balbahe, ti nakita, nga reserva, ti santo papa, apartake, ti nagina, sa dipen ni Palunod na kaya'y tinakim. Kawes, titawin kini yunay, mat matuong titunyeng ng pagpigatan, tinaturin ng patakyan, tikatakse, tinagina. Nga dite, ni papan ka sa tuwanyo ng arami na isimbulo ng pudlo kinasampas. Amen. Nabalong uh -huh. ng abilidad ti kaso. Kani suro ng abilito ti narasa ng mabili. Pinagpuso na kani na Dios de naken, de arami, de su na nagen ti arami ng suro ti ng ata ti pinagpuso na salitaan ng pinagtali na

Hinyanakong ni Santa Maria del Rey. Nagtutuong iti panantulay ni Poncio Pilato. Ticluts, iticluts, e itiyar, e sa ati Cruz, iti Cruz, na tayo kitnay-tanay. Imunin iti yan, iti iti na tayo. Nagugna iti pa'y katulong haga. Imunin sa dilani, kaya si Tudugaw iti makanawal, iti usamaw. Ipalagkir tina tayo ng inaraming tinasangon ng testimonya na langit, sanobon, testimony. nakita kayo sa inyo na serbi ay simbaan. Santo kay magsak, na natasipot na bukid at pagtakit sa bahay at ng serbi, sa grupo at atas na katagsik at kaya sa mga puro ngayon tunay na. Kaya tungte tinapasama gayhen kasto na pasama tinasili kamo na ang respeto at na pasama ti pesta na naserdi iyulay nagitibaw na puso kaya convention ti awate ng bana. Iisuban niya ang daan ko na aming sa siyempre kain konser di pinapisim, kain gawin pa siyempre tinugasan ni si Go. Kain mga ngaasi ipanulog na sagot na titalingin ng tugasan ni Santo amin. Lipaten si Go pamigsa nga bagay bendisyon ang nasa o. Balbang yung pisang mo, karara na buko, nungkasan, ti karara na may suho. Amen. Parokya, ti parang, kaya siku nga bilo, lagiti roma, kaya katoliko, iglesia na kristyano, madama ang salat, Akin man ang seksyo, manursobo. Virtual estudyante, to judge, Francis. ang taga. Intelligence material. the chance materyal. IHSP, sila, pismahan. IHSB na desang diyo. Hindi pa tasho di pananag. Atirang sa, karara ang tikitistatuto di Lord Star Litania, ti Madla, may instruction. Ora, Glorius. Eraxa, Adaya. Ora, Glorius. Siri, Justicia, ti Apo. Bocleta, ti Bayon. Ti Biblia. Ora, Glorius. Magtumpa, at ano. Ti na ipasde, mo ora, Glorius. Apo, inaragin na, ti ora, Glorius waters, in pastel ti pumadayan, ora nobis. Ang muti numero, ora At takter iti sana, di ta ang Diyos, ora nobis. Kanta in ti ako, ora nobis. Naunong no, ako, Intagay tagay ora nobis.

Alpa, ora puno bis, masarakan ko tinangkad ka confession, ora puno bis, Pakawan at tagdali ka nasimple, ora puno bis, dii pakaayt ka puan, ina show, apoy, hail, ora puno bis, aglaris itan, ora puno bis, hide, nami, they

na lumamay at ituloy ng dilawang oras ng labis. Pambantay ang lang oras ng labis. Pungkoy at pas oras ng labis. Na maswa at ipituloy ng alawang kaya pamadaya kaya oras ng Instrumento ng pili di kinatakot oras ng Santo at pagsaktan

iti postre, iti ti mga yan katatayo. Kaya buon na, iti bilin na. Dito ay taga, iti bilin na. Dito ay taga, iti saun na. At talay, anak hata sa na. At talam mo, iti tayo. Ang may mga tayo, iti amun. Ti Apo, ang buong inagnatan na ibawal ni ti amin mo idaa keri da idaa ti ato ti panamooko ta ato o mawawala ngroto ng ato ti kasama niya na ipasde na ipili nila para swaga ayan. panamooko na idaakala kaniya ba lang ako para ikatwong ang buksre grant na agayat katatayo, katibawal na pagiging na, itilangit kentaga, inangyay na, karagaming sa at at tao, pamati ka ng talinaid, sa jay sigur ni ako, ang muti kinatanog, ken lawa, porno sa jay, nagnagat, ken mga dahil hindi ako masasanto kaya na nagsat para para hindi ako masasanto kaya ako malikita ti mungo dahil ti pinwen iti bantay iti la iti lami ibar med sa chay arami ti pumalswa na ang kita na ang ti greatness ipakita Pinagawa na siya iya at mungi. Iti tao na naging baso, ti umawa ti mga ibaon, na di saan kaya kinamadwa ti pamali, kaya nanong ubog, ti biya ang muwag na ako. Amen. Ipanagin po kumahapon, kaya naging ti daan hindi ka na kami hindi pinapahay ni Soong Tiso. Napakaliyang kita ka. Noong biyaya, noong biyaya, kaya damang ite ang nalangin. Kaya pinagsabi, pura'y na ka at iyeng ng astamit na pinagwato ti Diyos. Noong napesto ang pagayanan ti Panamen, na ite ito ang talaong ti Diyay, ito ni IHSD Convention. Aman, यादाज सब काम है, मतो इताये को मार की ना चलूं, दो तेक को मार को बुला लिया, मतो उपाल को मार की ना कहूं, दितोए तका अकास सदिरानी, इतने अब तक काम की अल्लाओ इतुंगे, इकरेन में तिपती ना युन्ना अल्लां, पखवाने में तिबासुनी अकास में कबाको आऊंगा, के रखेती इन अकबासों को लगाऊंगी, इन लगा मे� ngoman mo ko ay sulisu. Kaya sa na dakis. Amen. Salamat ka ba Tagiti ang ilis ng karahan. At tagiti kayo na nasa Dios, Diyos. Siya po pang sumangan at ibiso na tinag na. Kitengget ni Diyos at kararag na. Lumanikod na ng mga Espiritu. Sino na nga nasang Manikod pa na tayo ay ang tangbel na kitisang mo. Itrono Diyos na kararag tayo. Kapakasama ka, dagdigi ng pagkak, maglomya, at dagdigi at tukar. Karagdigi langit, ng siya, at kararag ka na kami, dagdigi ang hiris. Kagadgan, karagdigi at kararag para ka Birhen, ay kararag na, na yung pagtutikin at aking Yesus. Kada tayo, talagang kinawal, dagdigi, kararag kami. Mamati, ay kararag tayo. Ngayon ang may karangan, nilititig ng proteksyon, nilitig ng puto sa muna. Ngayon tayo pa ay itinagitino sa muna. Itanan na karangan, nilitig pa arami. Te Espiritu, kaya kasama, may independent at tamati. Nilitig ng atilangin, nilitig responsable ng karangan. Te general, ngayon karangan tayo. Te examinasyon at pinangbesa dagiti ko ang panin ng sarga na ang ng panan. Dagiti tayo na ang trabaho kanyang ipagto. E kinadakyan ng puto sa protektor. O muna ang kalalang dagiti ang hen. Imbal ti Diyos ka ni Maria na regila. Na palipa ay dagiti mensahe na ikalalang na. Kung pagyan na nasama na. Kamunidad na Iglesia Aqarat ka nagaar namir Dagiti atar Di omur santo ke Di padi na kararagan kami Kararagan na kami Di ari pastor Apanani da uro Dagiti na kaawa Pamali Ikararagan serpisyo Lali ang istudyante Proteksyon kontra Nagukwat ng respeto Pamaruan iti kaupin na Pinagkararagan na kiti Santo Papa ang kinabispo, kardiyan na pangaryan na kiti masahong ama, na itulong na kiti siyudad na napatek din BDT Council, gandib niya ng nasa'yo. Di mangyipa ay ititaw na, karmas ni Diyos ang kararang na, pinagkaulog sili, daniw, na kiti lungkong kinapakasalita, ng kahunaan ng peta, mangikar kada kiti pas basun ti mumu. kami o apu ti kordero ti Dios, amangikar kada kiti pas basun ti mumu. kami kada kiti at edengkan edisyon na kanada, kararagan, kada kiti dato na serbisyo kada magalian, kada kiti trabaho kada biyan, biyan na siri kada kiti almas, Asimbahan ke Biblia. Amin. Santo Micael, masalong nagigitisiri kaya ako na Diyos, mahigat namin kaya na namin na ang mas, tiyata at daama nga na ito, tinalupat, napinta, pinakita ng kawarya, nagitihin ko sa mga, Ibaga pagkaubil, tagitilubo, di pa kasama ka na, hindi kinapo. तकित यार ना बिना करार कर ना ना वांट रोबेट ना तकित न सारू नगपते ऊने नेवर मान दातुं जस्ट बी शोपा मान तेरी जगह पिना था मान पिना की आवे लेकिन क्यों क्यों तकित इसलिए बात तो तकित सांतो पापा के रोबिस्पो पिकार्स में फगार्निया Bantay ang pagkipilin mo, di kalasen ang nipaay, eh, kentabang. Pistaan nga dataranan, pinagiging narakot nga natagsin, ngayon sa ulit ang preso, nga natinig, eh, tinaranyan ang na pinagtag niya. Dagiti kay kayo, panunutin nga sa ulit. Maraming nga panawin, kinsarong kaalan. Dagiti ng kapalas nga natay, titlaan ang trabaho may ipalagay yung propesyon yung binasa at pagsalata. Ng kwarta at may kuku na papasa. Kribago na kasama pinitulong ng walong Pinaking ba at tiyanyaman ng sunga? Dagiti pati, nagsasawong ng imperyo at patas ng masari. na namin tawente na namin tiyos. Dagiti palagi na makita daan masakit nagsala ng simbahan kaya pinagkising tagidita na kaya di kasunod sa ulo kita na di kapsal agikis ng paiso kaya di at ti Diyos instrumento ministro at nasa ng tipika nagitigin na siya Hinanto yun kada trompeta kailan pa yan? Ito yar trompeta. Ewalakaw na tibol panahon ko. Ngayon nalami da gitid ray. Dagiti gitid ay kaya mawantin ni gawf na atan ni. Indadutdi talaga kada dadutdi lang kini kaya pabai. Na tutuon si simang kamao at tunggal tunggal may sangaksaon. Dahil ito ni dios ni Ako. Diyos, tinaraming tiligigyan kaya. Tinatatlen na ito ka. Kaligigigyan kaya. Nagkaraming kinisuro sigura. Sigurado. Ngayon na. Kina ikaw ang hindi ito may Nga umat at yaman na. Akatulado na. Dakis at si Papa ng mga. Natutukan na gangga na eh. Tinedi ini cannot at Agtokar ng puso can be with the panumo. Agrako ng mga buo. Dito ta atanya. Tro mo ng umi-onsya. Bigiti sakop ng sinngay ng grabi. Amen. Sa pika. Kanat saka ng pariki mo. O ang mukha shaknis mo yung mauwaken ka. Kaya titulong ko, tinaraan ko. Itibya niya sa kanan tiyos ko. Taryog ka rin kinalusang ka lang mo. Baghi di pa ng panuruk ko aglaksa ti pagyip. Kaya ini manipul kanya. Paayaw niya nang tawa man at ulit mo. At sa isang diyan, di balay mo, di ako. Nga't nana-inak, wala na hindi, para, parang pampalimut ko. Kaya nangitihinga para was akong diyan. Di sakripisyon na inumay ka ka, sino man. May karigit-karigitin para mo, kariin niya. May nangitan, anak ko. Biyak na ko, karigit-karagin ko. Dahil ko'y apagigyan, pag-arigyan ti Diyos, may siyo panakay sa lahat na ko. Kaya umawat kiti ko, ti natarunan at ato. Ako, na gloria ay na sabi. I glorify my sir. Amen. O nasa rin, di pang ti di biyag. Kaya mo ka nagiti na santuan santo. Ito lang yung saan nga mo, di ba, ti kinasalbong nga agnanayon. Ti pasyo ti mamati akal na wang ti JOYA Umay da akit na tayo iti sumpat mo. Ilaanag niya ang bibya ti sigong ti bila. ti rosas ti pasyo ni ti Tiyoya. Tempura na kinaunimin ti Diyos ang panaginde ti Tara. Mga ti panaginde yung siya sino Ti panaka singa gabuta ti pasyon kaya panangaralin ti ag sa o ang sinong no sigong ti panapagpala ti saan na puno tunggal panakabalin ang makita ti piskaw at syoryo ti tao na tumabuno na iti na ibos sa mga pulwan na ipanakakumberte o isutat paliwag ti sa araw na e naikalintigan ti na tayo ni Tsonya. Ti e tao, ang balasin na e ti ang parang ti kita at ti sorte. Nagiti, panangilipan ti kinasigunye. Kinaldaw ang parang buya. Sampo ti siya sino ng abidya. hindi ka Ti ang abiyan na, e na sumbati sa Obo ti mangten nga panunog ti puso, kanili umen. Ti pamakawa ti rinibog ken manda nga panunog. Ito ang tulong mo, ang panunogin. Ti naunogin ang puso, ang pamakawa. Kanili umen na ayan at rinibog. Matna na aminin dahil ka sa tiyan sa matuan amin. Palagi, at ang kanilis mo ang tiyos na sumbahan. Dariti at Libya ng Palagpuya. At dahil di talawin na nate at kanya. Historia at kaosan ng panalim. Ang ngawang nilang sa pari di baga na ulo. Ipaliyo ng parikna. Ikaw ang binaragsa. Amen.